Sabi ko nga sa una kong content na ang depresyon ay mananatili sa isang bagay na iniisip mo. Halimbawa, yung asawa mo bago kang panganak, madalas na tinatamaan sa mga bagong panganak na mga first time nila manganak tapos iniwan pa sila ng asawa niya o nangaliwa yung asawa niya. Diyan tinutorture ang pag-iisip niya kasi unang-una hindi pa makatayo yan. Nandyan lang sa tabi, naghihintay kung sino mag-alaga sa kanya. Walang ibang iniisip yan kundi yung asawa na tutulong sa kanya, pero walang tumutulong sa kanya kaya yan ang kanyang problema. Yan palagi ang iniisip niya at yan lang palagi iniisip niya, lalo na kung iniiwan ng asawa, kung saan napupunta. Yan ang umpisa ng iniisip niya. Diyan nakatutok, ano kaya ginagawa ng asawa niya, may babae kaya, mga ganun ang iniisip hanggang sa wala nang ganang kumain yan. Hindi na makatulog yan sa kaiisip sa asawa niya. Kaya pag gutom ka, tapos ang pag-iisip mo ay pala nakatutok lang doon, hindi mo na namalayan, pinasok ka na ng hangin. Ang hangin na yan, papasukin ka talaga niyan pag walang laman ang tiyan mo, hanggang sa aakyat yan sa ulo mo. Pag umakyat yan sa ulo mo, yan na umpisa na parang hinangin-hangin ka na sa una na yan, parang naramdaman mo lang na parang lumulutang ka. Lalo na kung wala kang tulog, lumulutang ka. Yan ang naramdaman mo sa depresyon. Hanggang sa nakatutok. Pero hindi mo naramdaman yun, hindi mo naramdaman yun kung pinapasok ka na ng depress. Kasi ang iniisip mo na lang ay kung ano yung iniisip mong paulit-ulit, yan na lang ang masarap mong isipin. Hindi ka na nakapag-isip ng ibang bagay na kung paano gagawin mo para makaahon ka, para makaplano ka sa buhay mo. Hindi na yan, kundi nakatutok ka na doon sa asawa mo na ng babae, na kung ano yung ginagawa, ano yung gagawin mo, anong pagpapalaki sa anak mo. Diyan ka palagi nakatutok. Hanggang sa pinasok ka na ng hangin. Pag pinasok ka na ng hangin, edi wala nang ano niyang ulo mo na yan, wala nang laman yan kasi hindi ka na makakain, hindi makatulog yan, wala kang nang gana yan. Hanggang sa hindi mo na namalayan. Pag depresyon ka, pag nag-depress ka na, gustong-gusto mo nang isipin kung ano yung iniisip mo. Hanggang sa matagal yan, halimbawa buwan na yan na ganyan ka palagi, o ganyan din ang ginagawa ng asawa mo, ganyan at ganyan lang palagi iniisip mo. Kuminsan, darating na yan na parang may naririnig ka na na boses. Hindi mo na lang pinapansin yon. Kuminsan bigla ka na lang maglilingon na akala mo may sumisigaw sa'yo.
May tumatawag sa'yo, may nagsasalita sa likod mo, na wala naman pala. Yan ang sign na pinapasok ka na ng hangin sa ulo. Yung isip mo lumilipad. Kung mahina ka lang, aalis yan sa'yo. Kasi yung isip pala sa katawan ay bukod. Pag ang isip ay lumalayo, magkadugtong yan sa ulo mo. Kung hindi mo siya, kung mabibitiwan mo siya, yung pag-isip mo na yan, lalayo na yan. Yan na ang totally na parang nasiraan ka na ng ulo. Pero habang kaya mo pang habulin yung pag-iisip mo na ibalik sa ulo mo, kasi naranasan ko yan, yan talaga ang totoo. Kaya tingnan ninyo yung halimbawa yung mga anak ninyo, bagong panganak, nagmumukmok yan, walang ganang kumain yan, titingnan nyo na yan, may diferensya na yan, may depress na yan na nangyari sa kanya. Kaya pag mayroon mga anak kayong nakita ng mga bagong panganak na mga ganyan, tulungan, alagaan, pakainin, patulugin, huwag ipa-check up at huwag talaga pabayaan yung mga ganyan. Kasi pag sa oras na ang inaasahan niyan, ang pamilya, pagmamahal ng pamilya, alalayan at titingnan, huwag pabayaan. Yan ang masasabi ko sa inyo kasi ay naranasan ko yan.